Gumulong na ang capacity building programs ng Bangsamoro Tripartite Wages and Productivity Board ng Ministry of Labor and Employment para sa mga kasambahay at MSME sa rehiyon. Ang Partners in Peace and Progress story mula kay Liz Miro.
Matagumpay na inilunsad ng Bangsamoro Tripartite Wages and Productivity Board o BTWPB ng Ministry of Labor and Employment o MOLE ang magkakasunod na capacity building programs para sa mga kasambahay at micro, small at medium enterprises ngayong buwan ng Hulyo 2025. Isinagawa ang orientation ng Batas Kasambahay at Productivity Enhancement Program o PEP para sa mga kasambahay ang 9 ng Hulyo sa Marawi City at sa Special Geographic Area a 16 ngayong buwan. Layunin ng programa na palawakin ang kaalaman hinggil sa Republic Act No. 10361 o ang Batas Kasambahay na nagtataguyod ng karapatan at kapakanan ng mga household workers. Bilang pagpapatuloy sa adbokasiya para sa pag-unlad ng produktibidad, nagsagawa rin ng BTWPB ng Productivity Enhancement Program para sa mga MSMEs sa MOLE Marawi Field Office noong July 10. Naging posible ang mga inisyatibong ito sa pagtutulungan ng iba't ibang tanggapan ng MOLE at BTWPB. Patuloy ang BTWPB MOLE sa pagtataguyod ng makabuluhang serbisyo at suporta para sa manggagawa at maliliit na negosyo sa Bangsamoro. Liz Miro, IMINDS, Philippines.